Tao po. GILBADZ. Oy, GILBADZ.
Opo.
Ako singil na utang mo.
Oo. Magkano ba?
Tubo lang.
Wala pa kasi akong ano ngayon eh. Wala pa kasi akong pera ngayon eh. Baka naman sa ano na, sa susunod buwan na kasi malapit na ako ma-monetize.
Aba, ang galing-galing mo utang, tapos hulog lang, di ka makabigay.
Oo. Pag monetize na ako, sigurado, ano ko yan. Magkano ba ang ano?
20, araw-araw, 20.
20? Ah, sige, 20. Oh, ito, 20.
Okay.
Pag ma-monetize ako, sigurado, tapos yung utang ko na yan.
Okay, basta ikaw bayad, wala problema.
Oo, sige.
Oh, bukas ulit ha, balik ako dito.
Ah, sige. Thank you.